Bakit ka kayo nagpasok ng hayop din sa loob ng bahay?
Hayop?
Paganda ng panahon ah. Parang gawain dito. Parang ginagawa ng inay. Ginagawa siguro yun to. Prank natin kaya. Makikita mo gayon, yon. Yung kabayo na yon. Tatanong natin sa inay kung sino nagpasok ng kabayo sa bahay. No. Tingnan natin kung ano magiging reaksyon ng inay. <laughs> Pa-prank natin. Huwag kayong maingay ha. Nay, kasama ko yung anak ko doon sa loob. Titingnan natin <laughs> kung ano sasabihin. Huwag sanang mahalata. Malakas ng pakiramdam na rin. Dandahan lang tayo. <laughs> Hindi ka. Ay, tigil mo yung camera diyan para hindi halata. Yan. Hindi ka na. Tini. Hanggang tayo hindi mahalata ano. Silipin muna natin. Yan ka lang. Lagay mo yung camera dyan. Oh. <laughs> Nagtitiklop na kami. <laughs> Dalawa. <laughs> Nagtitiklop na damit. <laughs> Yeah. Papasok na ako. Yan ka. Oh. Yan. Ilagay mo muna yung camera dyan. Yan. Huwag mong gagalawin ha. Ay papasok ha. Para hindi halata. Yan. Huwag mong gagalawin. Huwag mong gagalawin at baka sabihin eh. Baka makita. Malakas ang pakiramdam noon. Ha? Hanggang oras na. Tandaan mo itong oras na to. Alas 10. Hindi natin <laughs> masasabihin. Ano nga. Hindi kaya magalit? <laughs> Inay! Bakit ka kayo nagpasok ng hayop din sa loob ng bahay?
Hayop?
Oo.
Sino hayop?
Ere?
Sino ba?
Oo. Kabayo.
Aba, hindi ako na.
Ba't dito yung pinasok ko sa loob ng bahay?
Oo, ako sa iyo.
Alagay, pinakain nyo na?
Hindi pa.
Ah.
Pastulan mo lamang.
Pasok ng ba... Sino may nagpasok nito?
Anak mo magaling.
Oh, pasok kayo ng pasok ng kabayo sa bahay.
Tutoy, ayos yan.
Nakatae-tae dito sa loob.
Tutoy.
Yung pastulin na rin sa labas.
Pasil mo.
<laughs>
Kalokohan. Sa isip mo naman yan.